Choose your taste. Yan ang tagline ng isang yogurt shop na ating pupuntahan ngayong umaga kung saan marami kayong toppings na pwedeng pagpilian. Pero bukod sa frozen yogurt, meron din silang ice cream, drinks, at ang tinatawag nila na croffle na abangan nyo rin mamaya. Naku, excited na ako guys, kaya huwag na natin itong patagalin at subukan na natin ang Yogee. At ngayon, kasama natin guys ang owner ng Yogee, si Miss Jenna G. <laughs> Hello, Miss Jenna!
Good morning po, Miss Monica.
Hello, nice to meet you and salamat po sa pag-welcome sa aming team. Miss Jenna, kasi Yogee, tapos Jenna G, yun ba yung reason kung bakit ang pangalan ay Yogee?
Yes po, actually, doon talaga nagmula.
Okay.
Yogurt plus Jenna G. So, Jenna, Yogee.
Yogee. In fairness naman, di ba? Parang very catchy yung pangalan, Yogee. Pero please tell us, kasi you look really young. I'm assuming you are very young. Paano nabuo yung ganito?
Nag-start lang talaga lahat sa TikTok. Nag-scroll lang sa TikTok kasi nga tambay, na-stress kasi sabi ko paano ako mag-start kasi sa photography parang nawala yung clients ko kasi nga na-stop ako ng 6 months. Tapos ayun, first business ko po talaga is clothing shop. Na-realize ko na pagkadamit kasi parang occasional, parang gusto ko ng something na may twist or masaya. Doon nabuo na why not mag-business ako ng mga pagkain. Tapos first na naisip ko, Samji. Pangalawa naman sabi ko, coffee shop na lang. Dahil nga trending din yung frozen yogurt, nilagyan namin siya ng frozen yogurt as a mainstream. Nagawa kong sarili kong logo sa papel. Tapos yung mga menu namin, lahat talaga from scratch yan. Ayan na yun po si Yogee. Yogurt and Jenna G. So, Yogee. Medyo mahaba.
Nakakatuwa. Hindi, actually natutuwa ako sa story mo. Very inspirational. Kasi parang nag-start ka technically from 5,000 pesos na capital. Although hindi pa si Yogee, pero from 5,000, nag-business ka, palaki na palaki, and now, meron ka ng Yogee. So ano tingin mo yung parang edge nyo o yung kakaiba kumpara dun sa mga kakompetensya ninyo?
Kasi hindi kami nag-rely sa frozen yogurt lang po kami. May mga desserts po kami and pwede pang madagdagan.
Tsaka gusto ko yun, yung idea mo na parang hindi lang siya yogurt bar, yogurt shop, parang magiging dessert bar siya eventually. Ano-ano yung pagpupunta dito yung customers, ano-ano yung mga choices nila?
Ayan. Of course po, pag pumunta yung customer sa Yogee, isip nila is ice cream. So gusto ko talaga namin healthy, kakaiba, tsaka bago sa mata ng mga tao. So meron po kaming oatmeal ice cream tsaka frozen yogurt ice cream. Actually, meron lang po talaga kaming dalawang size. 4 toppings yung Daba Cup. Tapos meron po kaming 3 toppings. Perfect swirl po yun sa perfect cup. Swirl para sa mga Budget meal, tsaka may plain din po kami.
Okay, so yun yung different choices from no toppings hanggang 4 toppings sa pinakamalaki. It's the same sa ice cream.
Yes po, same lang sila.
So pag-usapan din natin, ano yung mga toppings na pwede nilang pagpilian?
Ayan, sa toppings po, we have 18 toppings.
Ay, ang dami pala, 18. Okay.
Ayan.
So mamaya, i-check natin yung mga pipiliin ko. Tapos gagawa tayo ng Monica's Choice <laughs> ng yogurt. Kasi favorite ko ang yogurt. So magka-come up tayo dyan and titikman natin yung kanilang yogurt. Miss Jenna, thank you so much sa pag-accept sa amin. Okay lang ba na tingnan ko yung mga toppings? Tapos we will create my yogurt.
Yes po.
Okay, abangan niyo yan. Finally, guys, it's Tikiman time! And syempre, ang pinili na natin yung biggest cup nila dito sa Yogee na may 4 toppings. Yung 4 toppings na pinili natin, so I chose granola dyan, merong walnuts, tapos graham, crushed graham, and of course, meron tayong fruits na mangoes. Tikman na natin. Nakaka-excite! Swabeng-swabe siya, tsaka wala siyang yung parang chemical aftertaste. May laban to doon sa mga kilala natin na yogurt brands.
Thank you po.
Masarap yung yogurt ninyo. I love it! Now, speaking of ice cream, meron pa silang actually ino-offer na ice cream dito.
Meron po kami oat milk ice cream. Oatmeal based siya.
Oh, may pagka-healthy pa rin talaga, di ba? Ito yung sinasabi mo, gusto mo kasi medyo healthy.
Yes po.
So, yan naman ang ating titikman. So, this time, titikman naman natin ang kanilang oatmeal ice cream. So, this time, kumuha tayo ng smaller cup naman. Kapag ganitong cup daw, may 3 toppings. So, ang pinili natin, crushed cookies, tapos yung chocolate chips, and puruhin na natin yung chocolate. Nag-chocolate syrup din tayo. Yung flavor-wise, close siya sa vanilla. Yung smoothness ng ice cream. Grabe, parang dahil sa sobrang smooth ng ice cream niya, parang feel ko ang daming nilagay na gatas or something sa kanya. Kaya sobrang smooth ng kanyang consistency. And one more thing I like about it, hindi siya sobrang tamis. Masarap siyang lagyan ng mga toppings. But on its own, it's also good. So now, tapos na tayo doon sa kanilang mga best sellers. This time, tikman naman natin yung kanilang mga drinks. So this time, titikman naman natin ang mga drinks ng Yogee. And they prepared 3 different drinks, no? Miss Jenna, so unahin na natin itong mango smoothies.
Mango smoothies po.
Yogurt-based, tas nilagyan siya ng mango, tas shinake siya. Okay, so subukan natin. Na-tame niya yung lasa ng yogurt. Hindi na siya ganun kaasim, fruity, dahil nga yung ginamit natin na syrup is mango. So now, subukan natin yung yogurt series siya, pero milk-based siya. Okay. Ang ginamit natin na syrup ay blueberry.
Blueberry siya na ginawa lang na creamier dahil nga milk-based siya. So if you like yung taste ng blueberries, alam niyo, gusto niyo ng blueberries and milk in one. It's sweet but hindi overwhelmingly sweet. So ito naman, Miss Jenna, ay strawberry but also milk-based.
Strawberry po.
Okay. Para siyang strawberry drink na naging creamier lang dahil nga doon sa milk. Mas suwabe yung lasa niya, mas less yung sweetness niya. So we're done with the drinks and titikman na natin yung final product na pwede nyong ino-offer nila dito sa Yogee. So abangan yan. And lastly, titikman naman natin, kakaiba to eh. First time kong makarinig ng ganito. Ang tawag nila ay croffle. Kasi ito raw ay croissant na parang pinipi, tama, doon sa waffle maker.
Waffle.
Okay, interesting. So we prepared three different variants. So ito po yung una. Anong tawag dito?
Creamy mango graham po.
Okay, this one.
Ay matcha Al Capone.
Matcha Al Capone and Oreo.
Oreo po.
So, susubukan natin itong matcha Al Capone kasi kanina nagmango na tayo and Oreo. So, ito naman. Nandun pa rin yung flakiness niya. Crunchy, tas meron din flaky sa baba. Tamang-tama lang. And in fairness, hindi rin siya sobrang tamis. So, this is a very interesting choice if gusto niyo ng kakaibang dessert. Miss Jenna, thank you, thank you so much.
Thank you so much din po.
Ang dami mong sinerve sa amin. Ay, ako talaga, favorite ko ang yogurt. Kaya I'm very happy. Thank you talaga. Miss Jenna, doon sa mga gusto rin matry yung mga tinikman natin ngayon, saan po kayo exactly located? Please tell our viewers po.
So, ini-invite ko po kayo dito sa main branch namin sa Dinalupihan, Bataan at saka sa second branch namin sa Balanga along Capitol Drive sa lane ng LBC. And of course, our branches outside Bataan, Calamba, Laguna, sa Antipolo, sa Tuguegarao, at saka soon to open din po tayo sa Olongapo.
Pero again, this is the very first branch sa Dinalupihan. So iba pa rin, di ba? Pag OG, oo.
Yes, iba yung feeling.
Follow the shop's social media pages. And pati na rin si Jenna G. <laughs> Thank you so much, Jenna!
Thank you so much po, Miss Monica, and to your team.
Oh, thank you so much. And more power to your business. Sana mas lalo pa siyang lumago. Thank you!
Thank you.
From rejection to success. Bukod sa masasarap ang mga produkto ng Yogee, ay masarap din pakinggan ang kwento ng tagumpay nito. Kaya naman mula sa isang shop, ngayon ay nadagdagan na ito ng iba pang mga branches at nakikilala na rin sa buong probinsya. Bukod po sa mga pupuntahan natin na iba pang mga kainan, marami pa po tayong pakikinggan ng mga kwento ng tagumpay. Kaya abangan po ninyo lahat ng yan sa mga susunod na episodes ng Dito sa Bataan. Bye!